Halika rito.
Happy birthday to you.
Tos, halika rito. Yan, say.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tay! Halika rito. Lumapit ka rito. Kuya mo Hali, lumapit ka nga rito.
Video mo ah.
Blow the candle! Birthday boy!
Ano na lahat ng bago na.
Where's my 50,000 presente?
Hugutin mo kasi. Ang dami mo kasi arte eh.
50,000 dito na 50,000.
How about 50 pesos?
Ang nagsabi ang kuya, sa'yo na ang kuya.
Ito na yung kids is waiting oh. Ayan na, kiss niyo na Papa. Kiss niyo si Papa, dali. Kiss niyo na si Papa, dali. Ikaw mauna. Ah, si, si Carlitos mauna.
Pakilala mo yung ano, girlfriend mo.
Thank you, baby.
Later na, alam na yan. Ikaw na, sunod na.
Kilala niya, kakilala niya yon.
Sunod, sunod.
Happy birthday!
Sunod na, sunod.
Thank you, my friend.
My friend.
Ito sa mama.
My friend.
San! Sabi niya, San.
My son, Mijo.
Miho.
Mijo Feo.
Yan, dali. May amoy daw siya.
Oh my. You need that. It's only been two weeks.
Happy birthday, happy birthday.
Thank you, doggy.
Pakilala mo yung girlfriend mo, Tos.
Ah, dali na. Tayo nandito lahat. Dali na.
Uy, pero ko Gusto mo ako na.
Kaya na lahat. Uy!
Uy!
Tus!
Uy, dali na. Tayo na lahat dito.
Kayo!
Oh, yeah, may popcorn, come here.
Kasama!
Wait! Hindi, wait lang mo. Pakilala mo na yung girlfriend ni Itos.
Sige, sige, okay.
Sus, kilala, kilala na eh. Mamaya na yan.
Mo?
Still na to eh. Ano eh?
Tita! Kayo dalawa, kayong dalawa.
Ano?
Ah, kami dalawa?
Ano tayo doon?
Ah, game.
Ate, ano?
Game 3, 2, 1.
Pakilala mo sa stepfather namin.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Para ano?
Ah, sweet.
Tapos na, ikaw na magano kasi, Tos.
Game 3, 2, 1, 3.
Ikaw naman, lagi na pumupunta dito yan. Mahihain. Hindi kasi pwede mahihain sa mga lalaki.
Okay.
Yung mo, ang dami mo kasing arte.
Dali na, dito.
Sige na, pakilala mo na kasi.
Sure.
Kilala na yan?
Dad, ito yung ano ko mapapangasawa.
Oo nga, ikaw ma.
My, my wish. Anong wish mo kaya wish?
Sana daw magkabibi pa kayo ng babae.
No girl!
Wish. Ah, no girl.
Magkakaroon ka naman, Junior.
But you girl, baby. You, you're not a man.
Look like, look like only.
No, you're just strong like mom.
Ah.
But you're a woman all the way.
Ano cellphone mo?
Yeah, I know it.
Happy birthday!
Birthday pa.
Ah, yeah.
Happy Picture tayo kayong tito Bigaw, kayong dalawa be.
Happy birthday, boss! Happy birthday.
Sige, thank you so much kaya.
Para isama doon sa ano. Bisa mo na nga, dali doon doon.
Picture lang naman eh.
Kaya.
Timang, doon. oh.
Okay.
Wa pa man. Hindi pa nga tapos, ano ba naman to? Hindi pa nga ano.
Ayaw niyo ako doon sa, sa
Basta ikaw
Oh, yan. Eh, kiss mo si Tito, be. Kiss mo. Ganun mo, ganun mo si Tito.
Kiss mo daw, kiss mo Tito, kiss.
Dali. Di, teka lang. Wait lang, wait lang. Eh, kiss mo na, be. Dali, kiss mo.
Oh, bilang kuya mo.
Ay, ah.
Okay.
Eh kung may...
Bunso yan, bunso.
Bunso yan eh. Baby yan eh. Eh, Angeline, ikaw na sunod doon. Ako na mag ano, mag-video.
Ah, ikaw din.
Basta pinakilala, ang matay
Ah. Buhok.
Kung may problema ka rito, si mama kasi mabait eh.
Kiss mo si Tito. Uy, kiss mo si Tito. Mm.
Sa akin mo sabihin,
Mm, yan.